Guys, punta tayo kay Elmar. Kay Boy Maso. Buhos kasi kami ngayon. Sigurado magdamagan na naman to. Grabe. Grabe. Gabi na kami. So, nandito nga pala si ano, Elmar.
Oh guys, kumusta kayo?
Ah, uh, ano kami, naka overtime talaga kami kasi ano, ibuhos kami ngayon.
Wala pang mixer.
Wala pa. Ayan guys. Siguro maya maya pa darating na yun. Nakita ko live mo. Nag-comment ako.
Nakita mo?
Hmm. Grabe.
Guys, kanina hindi pa ako nakabawi kasi naparangka ko kanina eh. Binigyan nila ako ng pizza. Yung laman pala sa loob, simento ha. Simento. <laughs> Akala ko si ano na, na eh, tawag yan. Pizza talaga, malaki. Puta, malaki talaga. Malaki pala, pero kaso yung halo, halo no. <laughs> May ketchup pa sa <laughs> may ketchup pa doon sa ano, sa ibabaw.
Ayan guys, gabing-gabi na. Nag-aantay lang kami ng buhos. Sa si Bay ngayon, hindi siya makakasama sa buhos kasi ano, nagbabantay siya ng gate kasi sobrang sikip na talaga ng daanan doon sa ginagawa namin. Kaya ito, sakripisyo na naman ulit.
Nag-ano ako dito guys, para akong, para akong baliw.
Kaya po, kasi naka-live siya kanina, nakita ko.
Mag-isa.
Eh, nagsasalita na, oh. Mag-isa lang. <laughs> Hindi, pumunta ako ngayon.
Nag-isa na lang.
Pumunta ako. Kasi habang wala pa naman eh. Yun, tatawag naman sa akin yung pag nandun na yung mixer.
Oh, dito pala, oh, nabasa ko na guys. Pupunta siya. Pupunta siya talaga.
So guys, may nangyari talaga sa account ko ngayon eh. Naban ako. Hindi ko alam kung ano nangyari talaga. Grabe. Hindi ko alam kung may nasabi ako sa vlog ko kahapon. Pero alam ko wala talaga akong nasabing ganun eh, na masama sa vlog ko kahapon. Kasi puro joke only lang naman yung mga bi- binablog namin eh.
Makalungkot guys. Ilang days yun?
Three days?
Three days.
May gantay ako ng three days kaya
Magantay ka na lang ng three days bago maka post ulit.
akala ko kung ano na mangyari, akala ko kung ano na nangyari sa ano. Yung pala naban ako.
Kawawa yung B C ko guys.
Kasi ang tagal, halos mag-isang taon ko nang pinaghirapan to eh.
Kawawa yung B C ko guys.
Ngayon lang siya nagkaganto na ban. Kaya guys, please, I'm very very sorry. Sana makabalik na kagad yung account ko.
Oh guys, oh guys, tulungan natin siya guys para makabalik agad.
So guys, follow nyo naman yung Facebook page ni Boy Maso.
Yes guys, i-follow, i-pakipollow na lang.
Pa-follow naman.
Thank you, thank you.
Paano? Peace out. Hi guys! Umaga na kami! Umaga na! Inumaga na kami! Inumaga na! Inumaga na!
Ran, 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 ran.
Oh, tingnan nyo naman! Nakapunta kami ng umaga.
Umaga na.
Grabe! Guys, inabot na kami ng umaga. Wala pang tulog. Grabe talaga. Woo! Sakit na sa mata. Ano? Ataw sila, ataw, ataw. Umaga na kami. Ah, good morning sa mga kasemento natin dyan, ah. Umaga na kami. Oh. Umaga na naman at wala nang katabi. Sipag talaga ng mga kasemento, oh. Oh.
Uy! Uy, sinanong uy!
Eh, si ano, si Bulawan. Bulawan. Si paring Carl. Paring Carl. Shout out.
Oy, shout out sa'yo, Elmar.
Mar, wala ka rito.
Kami pagod dito, ikaw ay ay ah.
Sabi, wala ka rito, Mar. Kami na naman. Kami na naman nandito.
Elmar, bakit ganyan ang mukha mo? Napapanood mo pa kami, diyan ka na lang.
Yan! Bakit natin yung mukha mo?
Ayun siya, oh. Oy!
Hi guys! May pugo dito na may sa semento.
Hoy! Ayan lang. Ano? Guys, napakasisipag na mga kasimento natin, oh. Magdamag, walang tulog. Grabe. Pati itong batang to, oh. Ay, ito kayo.